What's up mga ka-adventure at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. And for today's video mga ka-adventures, update ko lang po kayo sa aming pong inaayos po na bahay. Ayan mga ka-adventure, makikita nyo mga ka-adventures, sobrang puti na at napakaganda na ang itsura, lalo-lalo na yung mga drawer box. At ito mga ka-adventures, yung pader, talagang pininturahan po namin yan ng kulay puti para na sa ganun ay kasing puti po ng budhi. Ayan, joke lang. At syempre, para naman po maganda tingnan mga ka-adventures, diba? Sabi nga nila, ang puti ay kalinis-linisan. Kaya ang puti ang napili namin. Pero syempre, pagdating po ng mga ibang araw mga ka-adventure, lalagyan din po namin yan ng design para na sa ganun hindi naman siya talaga puting-puti lang at hindi siya masyadong dumihin mga ka-adventures. At ito na mga ka-adventures, ayan, iikot ko lang po kayo dito. Update lang, ito po yung hallway namin, o diba napakalapad niya at napinturahan na rin ang magkabilang pader. At ito naman po yung aking bayaw mga ka-adventure, pinipinturahan niya naman po yung kwarto naman po ng kanilang tutulugan. Ayan mga ka-adventure, puti din po, pero lalagyan din po namin yan ng ibang kulay. Ayan, puti lang po muna mga ka-adventure dahil naghahabol na po kami ng araw para na sa ganon makalipat na po kami dito mga ka-adventures. Ayan, kung napapansin nyo mga ka-adventures, yung flooring ay kulay puti na rin, nilagyan na rin ng pintura para na sa ganon po mga ka-adventures, kapag nilagyan po yan ng vinyl tiles ay hindi po umbok-umbok, kundi po pantay. Ayan, dahil nilagyan din po yan ng emulsion mga ka-adventure para kumapit po yung emulsion po, kaya yan pininturahan mga ka-adventure. So diba? At ito naman po sa kabila mga ka-adventures, nilagyan na rin ng kulay yung sahig, kaya pininturahan na rin po ng aking pamangkin para na sa ganun ay maganda din naman yung pwesto nila dahil dalawang kwarto po yan mga ka-adventures, para hindi na po kami nagsisiksikan dito sa may sala at solong-solo ko na po yung sala. At ito po mga ka-adventures, ito po yung pinaka dining area namin mga ka-adventures. Hindi pa po namin nalalagay dyan yung mga ibang gamit dahil nga po masyado pang magulo. At ito naman po yung lababo namin mga ka-adventures. Ayan, kung mapapansin nyo dun sa unang video ko, di ba, napakapangit po ng itsura niya, napakadumi yung kulay. Pero ngayon po mga ka-adventures, unti-unti na pong lumiliwanag. Ayan, lumiliwanag na yung aming buhay. Actually mga ka-adventures, kapag ka pininturahan naman talaga yung bahay at inayos, nagiging maganda naman talaga yung itsura niya. Ayan, depende na lang talaga po yan kung Gaano po kayo kaayos at kalinis sa loob po ng inyong pamamahay. At eto na mga ka-adventures, natutuwa ako dito mga ka-adventures sa C R kasi nga nung pumunta kami dito at pinun-, pinahinayos namin itong C R na to, sobrang dugyo talaga mga ka-adventures. Pero ang ginawa po namin, talagang pinagtiyagaan talaga namin na kiskisin po yung mga dumi-dumi dyan, yung mga bakil-bakil, yung mga libag-libag, ayan, at saka pininturahan po namin. Kaya sa awa po ng Diyos Panginoon, eto naman po yung resulta niya, sobrang linis naman po mga ka-adventures. Hindi ka na mahihiyang tumambay dito. Ayan, joke lang syempre, alangan naman tumambay ka dyan sa C R. Okay mga ka-adventures, ayan, di ba, napakaputi, napakakintab, talagang maliwanag na maliwanag, maliwanag pa sa sikat ng araw mga ka-adventures. Kaya kung kayo po ay gusto magpapintura ng bahay, kunin nyo lang po kami ng aking bayaw. Ayan, joke lang syempre, ayaw nyo naman yan, di ba? At ito na nga mga ka-adventures, ayan yung resulta. Ilang days na lang at kami po ay lilipat na dito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panunood.